Kahulugan at interpretasyon ng Psalm Verse pitungput pito chapter labing isa hanggang labindalawa, Kabanata labing isa. Aking aalalahanin ang mga gawa ng Panginoon. Oo, aking aalalahanin ang iyong mga kagilagilalas na gawa ng una, Kabanata labindalawa. Aking bubulay-bulayin ang lahat ng iyong gawa at gaganapin ko ang pagbubulay sa iyong mga gawa. Kahulugan at interpretasyon, Talata labing isa, aking aalalahanin. Ito ay nagsasaad ng sadyang paggunita ng psalmist sa mga kabutihan at kamanghamanghang gawa ng Diyos sa nakaraan. Sa gitna ng kanyang pag-aalinlangan o pangungulila, pinipili niyang balikan ang mga patunay ng katapatan ng Diyos. Aral. Kapag ang kasalukuyan ay mahirap intindihin, minsan ang pag-alala sa kabutihan ng Diyos noon ay nagbibigay pag-asa at pananampalataya ngayon. Talata labindalawa, aking bubulay-bulayin, hindi lang paggunita ang ginawa ng psalmist, kundi pagbubulay-bulay, meditation, o malalim na pag-iisip sa mga ginawa ng Diyos. Ibig sabihin, hindi basta naalala lang, kundi inisa-isa, pinag-isipan at pinagbulayan ang kahulugan ng mga ito. Aral. Ang pagmumuni-muni sa mga gawa ng Diyos ay nagpapalalim sa ating pananampalataya at nagpapalambot sa pusong naghahanap ng kasagutan o kaginhawaan. Aplikasyon sa buhay. Kung ikaw ay dumadaan sa pagsubok, pinapaalala ng Psalm pitungput pito, labing isa na maaari mong balikan ang mga pagkakataon sa buhay mo kung saan tinulungan ka ng Diyos. Minsan, kapag hindi natin nararamdaman ang presensya ng Diyos sa ngayon, ang mga alaala ng kanyang kabutihan noon ang nagsisilbing liwanag sa dilim. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi mo sa iba. Naway pagpalain ka ng Diyos. Hanggang sa muli.